Good morning! Ayan, dito ako sa bahay ng amo ko at nagluluto ako ngayon ng tuyo para sa almusal namin. Napakasarap nito na tuyo guys. Tatlong klase yung tuyo na to. Hindi ko alam kung ano mga pangalan nito. Basta tuyo. Ayan na po guys, niluluto ko na. Hindi ko alam kung anong pangalan ng tuyo na to. Ito, hindi ko rin kilala guys, itong mahahaba na tuyo. Comment daw kayo guys kung anong klaseng tuyo ito. Mahahaba. Ito ba yung tinatawag na espada na isda? Ayan guys, may assistant ako guys, oh. Si Nanay Agatha ang nagpatuloy magprito. Hi Nanay Agata, good morning muna Nanay Agata. Oh, ang ganda ng nanay namin, oh.
Morning. Morning, morning.
Oh, saan kayo dyan? May nanay ba kayong ganito kasiksi? Oh. Si, si Nanay Agata lang yan, nag-iisa. Ayan, ang tuyo guys.
Espadang bali-bali.
Ah, espada yan.
Espada.
Espada palang pangalan yan guys. Espada.
Espada yan, espada.
Espada na tuyo pala to guys.
Mm.
Ayan na guys, masarap to. At masarap ito guys sa isawsaw sa suka na maanghang.
May sili.
Naku, taob ang kanin nito. Masira ang diet ko nito guys.
Kaso hindi ako maalamon ng sili.
Masira yung diet ko nito. Basta tuyo ng pinag-usapan, masisira ang diet. <laughs> Mapapalamon tayo nito. Mapapasabak tayo sa kain. Pero kontrolin pa rin kasi mahirap na. Maging dabya na tayo. Ano pala to guys? Espada pala itong tawag nitong isda na to na tuyo. Tapos itong iba na na, ang tawag nito. Ito.
Ano, ewan ko, ano ba itong
Hindi ko na kilala eh.
ito, sapsap ito.
Hmm. Ayan. Malinis ang kamay namin guys ha. Huwag kayo mag-alala. Malinis ang laban namin.
Nakababad kami sa bansa, nakababad kami sa batya.
Nagaling kami naglaba kaya malinis ang kamay namin. Ayan guys, malapit na kami kakain. Natakam na ako sa tuyo. My favorite, my favorite ulam. Tuyo. Ayan guys. Ayan ang tuyo. Mmm. Katakam-takam. Sinong gusto nito? Sinong mahilig kumain ng tuyo? Oh, ito oh. Tatlong klase to guys, di ko lang kilala. Yung espada, ito daw mahaba, espada.
Isa sapsap.
Itong, itong isa, sapsap. Yung isa, hindi ko alam. Yung nakabiyak.
Hindi kami masyadong ano yan.
<laughs> Ayan. Ito yung breakfast namin ngayon guys. Pero may ibang ulam naman doon sa loob. Pero ito yung gusto ko ngayong tirahin. Sausaw sa suka. Napakasarap. Mm. Sarap.
Mm.
Ayan. Tapos na. Breakfast na kami.
Masarap nito yung malalaki.
Oh, pero okay na yan.
Yung espada ganyan kalalapad.
Mahal pa naman ang tuyo.
Ganyan kahahaba.
Ay, oo. Masarap yan.
Yung malalaki niyan.
Iprito. Sarap yan iprito, nanay.
Yung masarap kainin, kala mo. Ito nga.